O ha? Pinag-prepare ko si Judge ng pagkain. Ngayon pala busog pa. Pinakain ni nanay. Hindi niya kakainin kaysa langgamin. Inyo na muna. Masarap yan. May mga ulam-ulam yan. May chicharon. Assorted.
Yes. Merong carrots.
Oo, may assorted flavors.
At may apak flavor.
Chow pan. Parang chow pan, eh, no?
Lakas ng hangin.
Ngayon, magre-replenish ng tubig dahil mainit. Mainit ang ano, mainit ang araw. Kailangan magpalit ng tubig para maginhawahan sila kapag sila'y uminom. Kailangan inumin. Ano? Tapos, oo.
Para fresh.
Para hindi maarawan. Ito dito, okay ito dito. O, nag-iisang Brahma na yan.
Yep. Mapunot.
Napaka-presko nung kanilang bahay dahil sa mga to.
Ah.
Oh, nasa taas yan. Nakatulong, nakakatulong. Nakakatulong yan. Laki ng inuman eh, no?
Bigla mo marami.
Isa lang siya. Kasi dati tatlo sila dyan eh. Kaya malaking inuman. Yon.
Kadadaldal nyo?
Tapos, etong mga brown eggers, ang dami-dami na namang itlog.
Yes.
Dalawang araw nang hindi nakuha. 2, 4, 6, 8.
2, 4, 6, 8, 9.
Oh, dalawang araw kasi pumapalya din sila eh. So, papakawalan ko ngayon. Dahil tanghali para sila ay makapag dust bath. Makapag dust bath. Bahala na kayong
Liwaliw.
magliwaliw dyan sa labas. Hindi ko sila pinakawalan kaninang umaga dahil si Brahma ang nakakawala kaninang umaga. Pangtanghali naman sila ngayon para may variation. Minsan umaga sila, minsan tanghali. Pero kapag gabi, automatic. Automatic.
Automatic. Papapasukin sila, no? Ilan na ba yung itlog?
Yun, oh. 2, 4, 6, 8, 9.
9. So, 5.
Limang itlog yan.
Mm.
Malapitan mo. Para makita kung anong diferensya ng dummy egg sa hindi. Yung dummy egg, anong pagkakaiba?
<laughs> Mas shiny.
Makinang, no? Yung ano, brown eggs matte.
Yeah.
Matte ang kulay.
Yes, matte la.
Tutukan mo para makita.
Yan, no, matte sila.
Matte.
Ayan oh, wala mo may mirror yung ano, yung mga dummy eggs.
Yung tira ng bibi, sila nang tatapos. Yan. Kailangan ng mga brown eggers yan, yung variation ng pagkain. Para yung sustansya, hindi lang nila nakukuha sa isang klase ng pagkain lang. Hindi puro pellets. Kailangan, ganyan, may mga variation. Ayan. Nakakatulong yan sa kanilang well-being. <laughs> Sa kanilang ano, nutritional requirements. Kailangan may variation yung napagkukunan nila ng sustansya. Ngayon, yung ating broody hen,
Check mo kung pwede pa.
ano na siya, yung natatanggal na yung pagka-broody niya. Yan. Natatanggal na. Yan o. Mabait to. Tanggal na yung pagka-broody. Natatanggal na. Pero minsan kasi, sinusumpong pa ano. Katulad ng pag kinuha siya. Dito. Ayun o. Oh. Yung tunog niya, narinig niyo. Ah! Yung tunog ano pa? Tunog nanay. Pero meron na siyang tunog dumalaga. So ilang araw pa siguro. Para sure lang na hindi na siya broody. Para narinig nyo? Ganon yung tunog ng broody pa. Kasi baka sama natin siya ulit. Maglimlim na naman.
Maglimlim na naman.
Oh, narinig nyo. Aha! Oh. Hahaba yung ano, yung panahon na ihiwalay siya. So, make sure na hindi na talaga siya broody. Yan oh. Hindi gumaganyan yung hindi broody. Ganda ng katawan mo ah. You are saktong-sakto lang, hindi ganun kabigat. Pero meron siyang katawan. Sige, dito ka muna ulit. Hindi ka pa pwede lumaya. Teka muna.
<laughs> Hindi ka tulad nila.
Oh, malaya yan sila, malaya.
At kinukulkul na naman nila yung lugar.
Nandiyan, magdadasbat na yan sila. May nagtanong sa akin kung ano daw bang kaibigan ko na gusto niyang mag-alaga yan eh, kasi nainganyo din eh. Nung isang araw bumisita sila dito, nakita nila na ganyan pala itsura sa personal. Kaya napapanood lang nila sa mga video. Ngayon sabi niya, gusto niyang bumili ng ganyan. Sabi ko, wala, hindi pa ako magpapalahi. Bumili ka na lang sa iba. Ngayon gusto niya daw mag-alaga niyan. Ano daw ba yung maganda? Free range daw ba? O hindi? Or parang katulad ng setup namin na meron silang bahay pero pinapawalan sila. Pero actually, hindi namin matatawag na free range itong sa amin. Kasi nga naka-enclose pa rin sila katulad nitong bakod.
Kahit doon may bakod. Ayan. Ang free range talaga, walang barrier. Walang net, walang whatsoever. Dapat free nga eh. Free range yung pupunta sila saan nila gustong pumunta. Ngayon yung sa amin, hindi ito matatawag na semi free range kasi nga dahil maliit yung aming space. May tawag dito yung isang vlogger eh, si Ka-Farmer. Tawag niya dyan, happy chicken. Yung masaya yung manok na hindi siya nakukontain kasi nakakalaya siya, nakakagala. Pero within a certain amount of space lang, na medyo maluwag lang talaga.
Vicinity pa rin.
Na kontento na yung manok na maggala-gala. Marami siyang pwedeng gawin, mag-dust bath, magtatakbo, makakain ng mga dahon-dahon. Ayan. Kung kayo may limited space, katulad ng sa amin, tulad nito, well, ito hindi naman ito maliit ha. Medyo maano rin to. Pag lininis mo to, papapagod ka. Ganun siya. Ganun <laughs> ang indication ng medyo maluwag siya ng konti. Pag naglinis ka, nakakapagod. So meron kaming bahay sa dulo para hindi nakaharang sa gitna ang bahay nila. Nasa dulo na para yung space eh ma-maximize, yung pwede nilang galaan. Kabilaan sila, manok doon, bibi dito sa kabila. So sa gitna sila pwedeng magkagala. Ngayon, maganda yung free range. Pero siyempre, i-consider mo rin baka merong mga aso o may mga bahay-bahay dyan sa tabi nyo na ayaw nila ng kinakalkal yung kanilang yard kasi baka may mga tanim sila. So i-consider nyo rin yun kung gusto nyo mag free range. O, at syempre, kapag marami mga stray dogs na nakakainis katulad sa amin, kaya nga kami yan ang primary reason ba't namin binakuran ito eh. Dahil dun sa mga asong kumakain ng bibi. Pero dati, kung napanood nyo na yung mga unang video namin, wala kaming bakod. Wala to, wala dun sa kabila. Bukid lang talaga siya. Kapag may palay lang, doon na lang namin nilalagay sa mga ganito. Kapag maliit pa yung palay, pero pag malaki na yung palay, pinapawalan na namin yung mga manok. At pag may bunga na, syempre, ibabalik na sa mga bahay-bahay ulit. Kasi nakakahiya dun sa nagsasaka, yung mga palay niya.
Magpapalay.
<laughs> Oo.
Happy birthday ng mga alaga.
Pag maliit pa yung palay, di muna namin pinapawalan. Pero pag mga isang dangkal na yun, okay na yun. Panoorin niyo yung mga una namin video, mas para sa akin mas masayang tignan yung lugar namin doon. Kasi talagang green na green, open space. Ngayon parang enclosed na. Dahil nga sa mga Just King, mga aso na yan. Na hanggang ngayon eh, hindi pa rin namin sila mapigilan sa kanilang ginagawa. Pinapawalan namin yung mga bibi. Meron kaming gate doon eh.
Kung kami ay nandito at nagbabantay. Pero kung hindi namin nababantayan, hindi pwede. Malingat ka lang ng saglit. Mawawalan ka ng bibi, no?
Or manok.
Or manok. Mabangis ang mga aso dyan. So well, yun ang ano ng kaibigan namin. Gusto niyang malaman sa amin kung ano ba mas maganda. Yun, sinabi ko sa kanya. Para sa akin, mas mamimaintain mo at mas maaalagaan mo ng mabuti ang mga alaga mo kung katulad ng setup namin. Kasi yan ang pinili namin eh. Kasi yan ang convenient sa amin. Hindi namin sila kailangan bantayan kasi naka-enclose naman pag sila ay nakakawala. At pwede mo rin silang pawalan. Lagyan mo na lang ng labasan kapag nandiyan ka. Pwede mong pawalan dyan sa damuhan kung gusto mo. May bahay na may silong para hindi nababasa sa ulan. Kapag gabi, makakatulog ka ng mahimbing kasi alam mo na nasa loob ng bahay yung mga alaga mo. Di ba? Di katulad ng nakakawala. Di ba? Mga nandyan sa puno kapag umulan ng malakas, nag-aalala ka. Oh, so kami, hindi kami nag-aalala kasi alam namin na safe. Kapag gabi, safe ang mga alaga. Kapag umaga, binabantayan namin kapag meron kaming time na pag pinapagala namin sila sa labas. O kung hindi naman, naka-enclose naman, no, safe pa rin, hindi mo rin sila naalala. So, yun ang aming style. No? Kung kayo, magbabalak kayo na mag-alaga ng mga manok na katulad namin mga brown egg layers o kahit mga native,
Bibi at manok, syempre.
bibi, yan ang marirecommend namin, yung parang ganito. Happy lang sila. Hindi naman namin sila dinideprive sa kanilang mga gusto. Actually, mga sapat nga yan eh. Well loved yung mga yan eh. Tutuusin eh. Kung mga nakakapag-ano lang yan eh, masasabi niya sa amin eh, the best dito. Kasi nandito na lahat eh. May makakain ka na, hindi ka sila nagugutom, nakakapag-exercise sila, happy. Well, yan ang aming mga konting mga tips kung kayo'y gusto mag-alaga ng mga manok. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Alam. O, tignan nyo, hindi naubos yung ano.
Paalam! Oo nga, no.
Yung, wala eh na.
Pagkain. Babalikan din nila yan.
Mamaya-maya, balik-balik yan.